Umabot na sa pinsan ng Pangulo ang posibleng mga kaso laban sa mga nangurakot sa flood control projects. Ngayong araw, November twenty-one, nirekomenda ng Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman na kasuhan si dating House Speaker at Leyte Representative Martin Romualdez. Kasama rin sa rekomendasyon ang nagbitiw na mambabatas na si Zaldy Co na siya ring itinuturong utak ng korupsyon. Mabibigat ang kaso sa kanila, kabilang na ang plunder o pandarambong. Nariyan din ang graft at direct bribery o panunuhol. Bago ang paghahain sa Ombudsman, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang naghatid ng mensahe sa taong bayan.
At uh, sang, kaya ngayon ay nais kong ipalaman sa ating mga kababayan na ang I C I at saka ang D P W H ay lahat ng nakuha nila na impormasyon ay ire-refer, ibibigay na sa Ombudsman para imbestigahan ng Ombudsman. Ito ay tungkol sa mga impormasyon ng dating Speaker Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co. Pag nakita lahat ng ebidensya, baka mag-file ng kaso ng plunder o anti-graft o uh, indirect bribery.
Dose-dose ng kahon ng mga kontrata ng Sunwest Incorporated at Hightone Construction and Development Corporation na parehong iniuugnay kay Co ang isinumite sa Ombudsman.
Uh, sinama din po namin sa referral ang sworn testimonies ng uh, sa Blue Ribbon hearing sa Senate related to both former Speaker Romualdez and uh, former Congressman Zaldy Co, specifically the testimony of, uh, I'm not sure of the rank, but I think it's Sergeant Guteza.
Si Orly Guteza ang nagpakilalang security aide ni Co sa pagdinig ng Senado kung saan sinabi na nag-deliver siya ng mga male-maletang pera sa bahay ni Romualdez. Sa desisyon ng isang Manila court noong nakaraang buwan, lumabas na pineke ang notaryo sa sinumpaang salaysay ni Guteza sa Senado. Idinawit din ng mga Discaya sina Co at Romualdez sa milyon-milyong pisong kickbacks, pero nilinaw kinalaunan na wala silang naging direktang transaksyon sa kanila. Sa kalkulasyon ng D P W H, one hundred billion pesos ang nakubrang kontrata ng mga kumpanyang iniuugnay kay Co mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five. Pagdating naman sa pananagutan ni dating House Speaker Martin Romualdez, bagamat ayaw daw ng I C I at D P W H na mangialam sa Ombudsman, malinaw na sa kanyang liderato nangyari ang umano'y pangungulimbat ng kaban ng bayan. May sagot naman si Dizon kung bakit hindi kasama sa kanilang rekomendasyon ang kasong malversation o paglulustay ng pondo na mas madaling mapatunayan sa korte at magpakulong ng mga kriminal.
And uh, high tone, much lower, but thirty-two billion. So it's almost nasa ombudsman na yon. Kasi kaya nga lahat sinumite na natin. But we feel that these documents uh, merit the recommended actions that have been uh, pro- that have been proposed.
Ngayong linggo lang, sinampahan ng Ombudsman si Co, iba pang tauhan ng D P W H at SunWest ng graft at non-bailable malversation case sa Sandiganbayan dahil sa maanumalyang proyekto sa Oriental Mindoro. Sa isang pahayag sa pamamagitan ng kanyang tagapagsalita, nanindigan si Romualdez na malinis ang kanyang konsensya.
Throughout all these proceedings, no sworn or credible evidence has ever linked me to any irregularity. I trust in the Ombudsman's impartial and thorough review and evaluation. I do so with confidence that a fair and complete assessment of the record will reflect the truth.
Sinisikap ng NewsWatch Plus na kunan ng panig si Co sa pamamagitan ng kanyang abogado. Una nang sinabi ng dating mambabatas na may banta sa kanyang buhay, bagay na pinagdududahan ng Ombudsman. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.